Bagay sila, ano, parang Anne Curtis lang. Alam mo, tawan-tawa ako dito pag eh, hindi talaga pilit yung pagiging beshi ni Anne Curtis at saka ni Vice Ganda. Ah, ah, kasi, sa totoo lang, ah, ako, sabi ko nga sa mga nanonood at mga sumusubaybay pag every time na si Meme Vice ang topic ko, lagi ko namang sinasabi na may mga pagkakataon talaga na pinipiti ko din siya. Pero pagdating sa mga usapin na, na, na involve ang mga bata, lalo na yung mga, mga, yung portion ng Isip Bata sa Showtime at saka yung Mini Miss You, dalang-dala ako doon. Big fan ako ng, ng, ng mga portions na yan. And pagkasama niya si Anne Curtis, lalo naman sa portion ng Tawag ng Tanghalan, tawan-tawa naman kami kasi si Anne Curtis, habang pinagmamalaki niya ang mas gumanda niyang boses ngayon, eh, ang galing-galing nilang, alam mo yon, komportableng-komportable silang mag, mag, uh, uh, magkantsawan, alam mo yon, i-bully. Kung bully, pangit yung bullying term, baka mamaya may, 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 ma, ano, matutukan ng M T R C B. <laughs> Hindi. Nakaka, nakakaaliw kasi, at yung nag-viral nilang uh, naging diskusyon, uh, yung segment ng Tawag ng Tanghalan, nung nakaraang, nung, nung August, nung, bago matapos yung August, eh, ano yon? May isang contestant doon na, na, na kumanta ng isang ano, ng kanta ng Martin Nievera song, 'di ba? Sabi niya, ah, uh, uh, bet niyang kinakanta yung Martin Nievera, pero Gary Valenciano yung ano, yung yung pyesa na ipinanlaban niya. Ngayon tinanong yata nito ni ano, tinanong ni ni tawag dito si kasama nila pala doon sa portion na yun si Darren Espanto, na sabi ko nga revelation kasi nagagaya niya ng bongga-bongga na hindi ka maiinsulto kung ako si Gary at ginagaya ng isang Darren Espanto na ganun kagaling, matatawa na lang ako. So, ah, uh, nung tinanong ni Vice si Darren kung ano ang paboritong kanta, sinabi ni Darren na yung Kahit Isang Saglit at Ikaw Ang Aking Pangarap ng mga kanta ni ano ni Martin Nievera. Tapos pinasample naman agad ni Vice, di ba? Mm. Tapos, ano, pinasample niya yon, syempre hindi pwedeng hindi nga gayahin ni Darren itong si, si Gary Valenciano. So pinasample din. Nakipagkulitan, okay. Tinanong naman ngayon ni Darren si Anne, okay, kung ano ang paborito nitong kanta naman ni Gary Valenciano, habang maririnig namang sumisigaw ng sample-sample yung mga tao, yung, yung madlang people. Ngayon, kinanta ni Anne yung ano, yung ano tawag dito, kinanta niya yung Sana Maulit Muli. So, agad, syempre si, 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 si Anne prepared. Chu, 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 chu. Sabi nga niya, ang dami talaga, isa na kami sa magsasabi na nag-improve na talaga yung boses ni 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 Anne. At eh, talagang gumanda siya, di ba? Na, na, na talagang alam mong, alam mo naman pinaghirapan din niya at alam nating lahat na na gusto niya ma-improve dahil nagko-concert nga si Anne eh. Ala, taray yung birada ni Vice Ganda, sabi niya, alam mo, para kang korupsyon sa bansang ito na na kahit ayaw namin, tinatanggap na lang namin dahil nakasanayan or something to that effect. Doon ako, ang, ang bilis. Sabi ko, wow, ibang klase talaga ito si Vice Ganda. Kasi si Vice Ganda ang isa sa mga host natin sa bansang ito na talagang alam mong well-read. Talagang alam mong ab, uh, abreast uh, sa, sa mga, mga nangyayari sa paligid niya, especially sa gobyerno. And pag mga may, dis, may mga disgusto siya, may mga may mga bagay siyang hindi na kinatutuwa or nakakatuwaan sa mga pangyayari, especially sa politika, sa gobyerno, nagagamit talaga niyang platform o nagagamit talaga niyang medium yung yung pagiging pagiging magaling niyang uh, host ng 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 Showtime, or kahit nung may palabas pa siyang isa, yung yung dati yung Magandang Gabi Vice, and yung nanalo din na sa award sa Asian Content something, yung yung paglinggo na kantahan, na may, namimigay siya ng mga milyon-milyon, di ba? Everybody Sing. Ang husay niya na na, na i-inject niya yung humor and at the same time yung brilliant niyang niyang ano tawag dito, pananaw o opinion sa mga bagay-bagay. Isipin mo sa in a very funny and humorous way, pero kung isa kang tao, isa kang mamamayang Pilipino na naiintindihan at may pangunawa sa mga sinasabi ni Vice, hahangaan mo talaga siya. Yes! Bibiliban mo. Bibiliban mo kung paano niyang inaatake in a funny, in a humorous manner yung, yung estilo ng pagpapahala, pagpapaabot niya ng mensahe na alam mo ang tinutukoy ay yung mga palpak, lalo na lalo na yung mga mga pinapangako ng ating gobyerno na hindi naman binibigay sa tao. Kasi 'di ba pag bukod sa Showtime, ah, 'di ba mayroon pa nga nag-viral pa nga yung isang, hindi ako nagkakamali, merong isang contestant na babae na nag-shoutout pa siya on national television na sinabi niyang uh, sina-shoutout niya ang kanyang kabit. 'Di ba pinagmamalaki niyang may kabit siyang lalaki. <laughs> Di ba nakakatuwa? At agad-agad sinopla yun ni Vice. Oo. Tapos meron pa ako isang napanood din doon. Uh, actually, napanood ko tong episode na to na isang contestant doon sa sa Rampa-Rampa, Rampanalo, na lalaki naman na pinagmalaki pa na meron siyang twelve na anak sa iba't ibang babae. 'Di ba? Sabi, talaga si Vice, pag nagbibitaw ng salita na sinasabi niya, huwag nating i-normalize yan, huwag nating gawing parang natural lang sa lipunan natin kahit nangyayari yan, kailangan, eh, 'di ba, pinag-iisipan din at magandang ano yun ah, magandang ehemplo and at the same time magandang example na pinapakita ni Vice. So, itong bantering niya, lalo pa nga pag si Anne Curtis, with all due respect, kina Kuis Vhong, Kuis Jong, at itong mga batang uh, sina Kim Chiu, uh, kay, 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 kay Ogie Alcasid. Pag si Anne Curtis, kasi, alam mo yung, yung, yung humor, yung, yung fun, hindi pilit, hindi scripted, and at the same time, hindi nila pinipilit yung gusto nilang ilabas na mga na mga bagay-bagay hinggil sa mga nangyayari sa ating lipunan. Ganon din siya pag nagsusolo siyang host dun sa uh, Everybody Sing na mga iba-ibang sektor yung kinukuha niya at na, uh, binibigyan niya ng papremyo. At halata mo talaga minsan na talagang halos giveaway na niya eh. Nagbibigay siya ng mga clue para siguro makatulong lalo na dun sa mga mangangalakal, yung mga, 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 mga sektor ng lipunan na hindi masyadong nabibigyan ng pansin, mga ganon. And on that note, nakakatawa lang at gusto natin papurihan. Anne Curtis, mabuhay ka. Isa ka talaga sa mga uh, nagpapasigla ng mundo ng telebisyon, lalong-lalo na pagkasama mo si Vice Ganda. And Vice Ganda, pagpatuloy mo lang din yan. And minsan may mga bagay talaga, no, sabi nga natin may mga O A na pipitik natin. Pero pagdating naman sa mga makabuluhang bagay, alam natin, makabuluhan naman ang ginagawa, ginagawa nila. And on that note, congratulations po sa inyo. And, iba ka. Vice, mabuhay ka rin. Ako po ang inyong lingkod, Papa Ambetable Ambet Nabus. Thank you. Salamat sa mga subscribers. Salamat sa mga sponsors.